Pwede bang sa susunod, damihan mo yung stock mo ng Dragonfly? Mga 50 na Dragonfly. Kaya mo ba yon 50?
Dami ah.
Bibili ako ng 50.
Tingnan ko.
O sige, 50 na Dragonfly, tapos 10 raccoon.
Maghanap ngayon ng raccoon.
Pero pag nakahanap ka, bibili ako 10.
Sige, sige.
O sige, basta yan guys, para sa mga nakapalaw, share, at lagi naka-heart sa video natin guys ha. Par, testingin natin yung raccoon. Oh, laki! <laughs> Paldo si Barney, sinong may gusto na ito? Mag-comment ka na, baka maunahan ka nila. Mega! Mega! Lumilipad na tutubi! Tutubi! <laughs> Tingnan natin kung ilan yung dragonfly ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 22 dragonfly, pre! May radiant pa, pre. May radiant, radiant. Spell radiant. Di ako nag-aaral, par. Ito, ito, ito. Ito! <laughs> Sa inyo na lahat yan, mga tol. Automatic yan, tol. Okay? Gusto mo ba na ito? Basta nakapalaw, share ka lagi sa mga video natin. Automatic sa inyo na to. I love you all. Seno, thank you, Seno, ha. Seno.
Sige, sige.
Seno, pag sa susunod na naubos na to, pag napamigay ko na to lahat, bibili ako ng 20, 50. 50 na Dragonfly. 40 na normal Dragonfly. 10 Mega Dragonfly. Papamigay ko. Papamigay ko. Ha?
Okay, okay.
O sige, o sige, o sige. Thank you, thank you. Bye-bye na. Bayad na eh, bayad na eh. Bye-bye na.